Ayun po, ito na po ang naging ganap do sa ating kinchay po. Ay atin pong ini, ano na, ini, ano man tawag, inilit go na. Yung inalis na at gawa po ng may tumubo ay madalang. Ay di ngayon po, pinalitan na natin ng bagong crops po. Yan ngayon po ay sibuyas na nakatanim dito. Oh, yan oh.
Mabibi na nga.
Pag ganyan, hindi na itinutuloy.
Hindi na. Dapat.
Wala na yan. Wala na bagong tanim yan kung ano. Sibuyas na nga lang dito, oh, mga taan.
Oo. Ah, dito na may pagkagara.
Tuklasin mo muna yung mga damong yan, oh, yung mga nadamong yan. Mga igayak na ito.
Ari po ay final ano na.
Ay, yung, yung mga damong yan, damo ba yan? Ay, inumin mo ako.
Tama pa nilang pati ay.
Hindi naman naabot dito.
Ha?
Tama pati.
<laughs> Oo.
Buwan lupa ay.
Kaya na yata ang kainin na.
Mahirap ubrahin yung ganito kung tataas ang plat, hindi naman. Ari po ay hindi na papatuloyin yung ano, at sobrang nipis. Hmm. Hindi na po papatuloyin ang kinchay. Ang habol din yan, oh. Mas madali ito obrahin kaysa sa baba, ano? Pagkababa ay yun na, oh. Ah, pag pumadalang sa inyo, hindi na papatuloyin.
Hindi na.
Maabala lang sa, uh, sa lupa, ayan, oh, siya.
Oo.
Oh.
Nakabala lang. Pagkala mo lang yung unti.
Talong-talo na.
Ha?
Pagkala mo lang yung unti, sabi, ah, handa lang. Ilang, ilang peraso.
Lalong lalambutin, <laughs> ano? Lambot na nga. <laughs>
Nagdala ko ang niyog sa inyo kahapon na.
Ilang kilo? Sa bagay, kung tutubo ito, mauna na yan, ano?
Oo.
Dapat kung tutubo pati. Madami na pati.
Ito mo yung nakausap ko sa aming magkinchay.
Ha?
Sabi, pag kayo mag, magmamachite, huwag ninyo kakatapangan. Dahil pag minsan na hindi natubo.
Pambuto talaga yun, ay.
Oo.
Magkano ka ngayon ng kinchay?
Awan.
Wala namang pambinta, no? Masamang magtanong pag walang pambinta. Sabi, tanong ka ng tanong.
Wala ka naman bibinta.
Wala ka namang ibibinta. Itatanong sa iyo na, ano, ilang kilo na ba yung iyo? Yari, eh, wala nga ay. Ayun po, ito na po ang naging ganap doon sa ating kinchay po. Ay atin pong ini, ano na, ini, ano man tawag, inilit go na. Yung inalis na at gawa po ng may tumubo ay madalang. Ay di ngayon po, pinalitan na natin ng bagong crops po. Yan ngayon po ay sibuyas na nakatanim dito. Yan. Ay ganun po talaga. Kumbaga tapos po ngayon, ang farm gate naman ng kinchay ay two fifty na. Oho. Tapos ay good news po sa sibuyas din. three thirty na. Oho, three thirty to three fifty. Yan, patuloy po ang paggalaw ng presyo. Oh. Ay D R na po ngayon. Ya, ito na po ang ganap. Bale tayo po ay nalugi na dito ng halos kalahating kilo yung napalagay dito ay kalahati, kalahati ng three mil, one five, three five, one seven, fifty. Tapos yung sa labor po, nasa dalawang libo na po ang hindi natin napakinabangan dito. Oho. Tapos pala yung chicken manure. Opo. Basta baka po aabutin ng two five. Wala na po tayo napakinabang doon kahit na ano. Oho. Di ngayon po ay para hindi tumagal, pinalitan na natin ng panibagong pananim po. Yan. Puro sibuyas na po. Gawa po na kung pinagpatuloy natin yung kinchay dito, lugi sa panahon. Oh, lugi po ba sa panahon? Tapos ay lugi din po sa linis at gawa ng kinukutuhan po yun na yung inu-, iniisa-isang linisan. Kaya ito na po yung ating itinanim. Oh. Yan, ari po naman kabika ay kangkong, tapos ay talbos pa rin, talbos kangkong. Yan. Update ko na rin po kayo din sa ari pala ating kamatis. Oh. Yan, may mga pataba na po. Talo po ay daig na daig ang kamatis ngayon. Oh. Yan. Ah, namatay na uli ari. Oh. Pabawas ang pabawas.
Kamatis. Kamatis. Oh. Nandito lang po sa gilid. May pataba na po ito yan. Triple fourteen. Yan, nagbubunga na po. Ilan-ilan lang po talaga ito mapapauwi lang sa ating pansariling gamit. Oh. Tapos po ay update ko na rin kayo sa ating nakakatuwang repolyo. Yan. Bumibilog na. Oh. Yan na po yung ating repolyo. Yan, ari po. Ari po ang malaki-laki na talaga. Oh. Naay pa po. Oh. Yan na po ang update sa ating repolyo. Oh. May maliit, may malaki pa rin po. Oh, yan. Oh. Kakatuwa po at na utay-utay na po ba nabilog? Oh, ito, ito parang natagilir. Talagang ari po pala ang pinakamalaki. Oh, aba. Laki oh. Nakaka-curious lang po eh pag yung hindi ka bagaan nakakakita ng ganito. Oh. Yan. Aring isa nabilog na oh. Ari pa oh. Utay-utay na po nabilog. Lapad ng dahon. Yan na po ang update. Oh, narin nila po sa gilid ng ating sibuyasan. Ari po pala ay malilinisan na rin natin. Aho, na ito ating oh, ari pala may napasangat na talong. Oh. Talong ari. Oh, isang puno.
Di na po naman tayo sa kabila. Yan oh. Medyo ang bilis din magsukal ay. Nakabawi po ba yung panahon? Ito po naman ating lilinisan na rin. Oh. Ito parang nalalangta oh. Ganon po naman talaga siguro oh. Kahit po naman siguro tao or ano, pagka nabago yung klima. Like po nung ano, kumbaga tayo, kumbaga naririnig ko lang po naman yun, sa iba po ba nag uh, ibang bansa, yung kumbaga maninibago ka sa dadatingan mong bansa kung hindi ka ukol nung nung temperatura po ba dito, oh, di mag-a-adjust ka. Oh. Ayan, ay ganito rin po sa halaman, kumbaga maulan isang linggo, tapos ay dumating naman isang linggo mainit, ay di pa-adjust-adjust lang, oh, ang halaman din. Kaya sa loob ng three days or ano, na iba po ang kondisyon. Gumanda, gumanda-ganda na naman po ito. Uno, minsan hong maulan talaga medyo parang namamagod rin sila eh. Oho. Oh. Yan. Po ang ganap, ano po. Yung pong ating kinchay, ating ini-let go na. Inalis na, oho. Tapos, ay di, yun nga po. Ah, uh, ano bang tawag dun? Pinalitan na po natin ang sibuyas. Ayun po, salamat po sa inyong pagsama. Ingat po ang lahat. Happy lang po. Bye.